Makalakad.
Hindi ka makalakad. Bakit po? Ba't hindi ka na makalakad?
Ewan ko. Dito lang ako. Pati pagpatsika mo, pag gusto mong magpatsika, wala.
Nay, magbigay ako five thousand para may pambili ka ng ulam po o pagkain.
Opo. Ay, hindi ko, hindi ko na mahawakan.
Ay, hindi na mahawakan.
Oo, ganyan lang.
Mm-mm. Kabayan, kung sakaling naibigan mo or nagustuhan mo ang ginagawa ng Team Daddy Frankie, maglalambing po ako sa inyo na i-share natin ang video ito. Sa pamamagitan po ng pag-share ninyo ng video ay mas nakakatulong pa tayo sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Hello, Nay! Kumusta po? Ano nangyari?
Ay, hindi, ano, makalakad.
Hindi ka makalakad. Bakit po? Ba't hindi ka na makalakad?
Ewan ko.
Gaano na kayo katagal nakahiga dyan, Nay?
Ah, magsi-six years na.
Ah, six years na po. Nasaan po asawa niyo?
Eh, nandun sa ano, nag-ano ng, ano, damo.
Nagdadamo. Saan, paano nagsimula yan? High blood po ba? Ano?
Hindi naman. Ano yung nagsimula nito, yung hindi ko na mabuhat yung pako.
Nagpa-check up niyo pa ba?
Kung minsan mayroon, kung minsan wala.
Ano sabi ng doktor?
Hindi na nga niya alam.
Hindi alam ng doktor.
Ngayon, hindi ko na maigalaw.
Hindi na mag... Dalawang paa?
Pati nga itong mga kamay ko,
Ano yung nauubos ang lakas? Ganun.
nauubos.
Nagsimula sa paa, maakyat.
Oo, tapos umaakyat sa taas.
Ilang taon na po kayo?
<laughs> fifty-seven.
Ah, bata pa.
Mm-mm.
So, six years na.
Oo, magsi-six years na itong Agosto.
Ilan po anak nyo na eh?
Apat.
Kumusta naman yung mga anak nyo?
Ay, yung mga anak ko, eh, extra-extra lang.
Extra, extra lang.
Yung anak ko, yung lalaki dyan, yung si ah, natanay ni Valerie. Nag-extra rin sa tubig.
Hmm. Mahirap, mahirap din ang buhay.
Yung anak, yung anak ko dito sa, sa ano, sa, ano ba yung rice mill.
Nasa rice mill.
Pero wala ngayon eh. Walang ano ngayon, hindi marami.
Opo. No, mahina ang income.
Kaya in, ano, tamang-tama lang sa kanila.
Yung asawa nyo, ilang taon na po?
sixty-one.
sixty-one.
Pero wala rin hanap buhay.
No.
Kaya noong ano, malakas pa ako, ako ang naghahanap buhay.
Anong trabaho ni nanay nung malakas pa?
Nagkakatulong.
Ah, nagkakatulong kayo.
Mm.
Pero,
Nung ano, hindi na kasi, hindi na ako makagalaw.
hindi ka na. Ano yun ay? Pwede ba ikwento mo sa akin ng simula? Bigla na lang ba? Paano nangyari?
Biglaan, nung natulog ako, ano, hindi ko na maibuhat yung pako.
Hmm.
Parang mabigat na.
Paggising mo mabigat.
Opo, mabigat na ito. Tapos, pag ano, natumba ako dyan sa halaman, wala akong lakas talaga.
Opo. Wala na talaga.
Wala na.
Dinala niyo sa doktor.
Hindi na, pina-region one po ako.
Opo.
Pero hindi rin nila alam kung ano, ano yung sakit ko.
Walang sinabi ang doktor.
Walang sinabi.
Wala siyang finding.
Wala.
Kinuhaan kayo ng dugo.
Opo.
In x-ray.
Opo. C T scan.
C T scan.
Pero wala silang masabi.
Bakit ganun? Ba't walang mas...
Ewan ko.
Nag... Parang napaka... Imposible naman yun, Nay, na walang masabi ang doktor.
Walang masabi, walang masabi. Daddy, yung ano, mga doktor.
Hmm.
Kahit yung asawa ko, ka, bakit ganyan yung sakit mo? Wala silang masabi.
Sabi niya.
Sabi niya, oh,
Oo. Hindi kayo nag-try sa mga albularyo.
nag-try din pero wala. Nag-try ako pero sabi nila lamig.
Ano sabi ng albularyo? Alamig.
Opo.
Nakakapagtaka, no?
Kasi noon, nung nakipagkatulong ako doon sa Bonuan, nagtinapa ako.
At tinapa.
Nagtinapa ng bangus.
Oo, tapos?
Tapos yung tinapa, isa, ibubuhos yung tubig sa kamay ko, yung nanggaling sa mainit, bubuhusan ng malamig na tubig.
Hmm.
Kasi mainit yung tinapa.
Oo.
O yun, siguro ganun. Tapos nagsasiyanghay pa ako.
Nagsa-Shanghai pa.
Opo.
Ah, parang napasma, gano'n?
Napasma.
Sa, galing sa init, bubuhusan ng malamig na tubig.
Malamig na tubig.
Ba't kailangan buhusan ng malamig?
Kasi yung tinapa, mainit na mainit.
Oo.
Kaya yung kamay ko, ibu, isa, i, i-ano ko sa tubig. Kaya ganun, doon sa Bonuan ako nagtrabaho.
Gaano kayo katagal sa tinapahan?
Apat, apat na taon.
Ah, baka ganun nga, baka napasma.
Opo. Eh di ngayon, wala nang naghahanap buhay sa amin. Tako lang.
So, nung una pa alang, hanggang ngayon, nadamay na yung
Palang, umakyat na dito. Kasi sa gabi, saka ngayon, parang naninigas na ako.
parang naninigas na.
Opo.
Kasi wala na exercise.
Wala na. Nahihirapan na ako.
Nahihirapan na po kayo. Dito lang kayo araw-araw. Hmm, nakakalungkot, nakakabagot talaga pag dito lang.
Dito lang ako. Pati pagpatsika mo, pag gusto mong magpatsika, wala.
Yung amo ko doon sa Bonuan, kung minsan binibigyan niya ako ng pera na pagpa-check up ko.
Mm-mm.
Kaya ano, yung asawa ko rin walang hanap buhay. Nandito lang, binabantayan ako. Kasi pag walang magbabantay sa akin, hindi rin ako maka, makatagilid.
Opo.
Talagang ganito na.
Itatagilid ka po.
Tatagilid ako. Pati yung paa ko, hindi ko na maigalaw.
Paano pag mag-C R po kayo, magdumi?
Dito na.
Ay, dyan na rin.
May, may ano, may karton na nilalagay dyan sa puwet ko.
Uh,
Tapos tatain na ako doon.
mm-mm.
Uh, tapos itatapon ng asawa ko.
Mm-mm.
Wala na talaga. Ang naigagalaw ko lang itong kamay ko, pero nahihirapan din.
Mm-mm.
Naninigas siya.
Mabuti na eh, hanggang ngayon hindi ka po pinabayaan ng asawa mo po.
Opo. Pero kung minsan pagod na rin.
Mapapagod din. Opo.
Kung minsan sa ano gabi, siyempre hindi ako makatagilid. Gigisingin ko, lagi siyang, lagi ko siyang ginigising.
Opo.
Hindi na ako makatulog sa gabi, sabi niya. Napupuyat ako, sabi niya.
Mm-mm.
Hindi ko naman ginusto na ganitong mangyari sa akin. Sabi ko, siguro ano, subok ng Panginoon ito.
Mm-mm. Tama po kayo, Nay.
Mm.
Mag-pray lang po tayo.
Mm. Magpari lang tani. Nag-ano yung Church of Christ dito, dito sila nagsisimba.
Ah, okay.
Tuwing simba, kaya gumawa sila ng ano, ito, sa kanila ito.
Yes. Mm-mm. Sa kanila.
Opo. Kasi nung nagpunta si yung Church of Christ dito, naaawa sila na yung, yung tinitirahan ko, ano, dumadaloy ang ulan.
Opo.
Tapos araw, kaya pinaayos nila.
Mm-hmm. Sige, Nay, basta mag-pray lang tayo, no?
Po.
Mm, kababayan, mga kabarangay, ito po yung kalagayan ni Nanay na nadaanan ng Team Daddy Frankie, no?
Opo.
So magbigay tayo ng kaunting pambili ni Nanay ng uh, gamot nila.
Lagi ko kayong napapanood sa Daddy Frankie sa cellphone.
Alag, salam, salamat po.
Opo, kanina pinanood ko kayo.
Oh.
Nandoon, parang nandoon kayo sa Anda.
Opo.
Oo, nandoon kayo.
Mm.
Tapos, panay-panay nga, nandoon kayo sa cellphone ko.
Ah, salamat po.
Opo.
Basta, Nay, ano, salamat sa pag-support nyo kay Daddy Frankie.
Opo, opo.
Pero mag-pray lang po tayo parati, ano?
Opo.
Si God lang po ang nakakaalam ng lahat ng mga dinadaanan natin.
Nakakaalam ng sakit ko. Opo.
Nay, magbigay ako five thousand para may pambili ka ng ulam po o pagkain.
Opo. Hindi ko, hindi ko na mahawakan.
Ay, hindi na mahawakan.
Oo, ganyan lang.
Mm-mm.
Thank you, Daddy Frankie, ah, sa tulong nyo.
Walang anuman po. Wala pong anuman. Thank you kay Lord.
Opo.
Thank you kay God at na...
Opo. Unang-una si God, tapos kayo.
Opo. Opo.
Kasi lagi ko kayo sana makadaan dito si Daddy Frankie.
Opo.
Sabi ko, pag namimigay kayo ng pera doon sa ano mga followers nyo, makakatulong sila ng ano.
Opo. Opo. Nay, naka-video po tayo.
Opo.
I-upload namin ito.
Opo.
Okay lang po ba?
Opo. O, okay lang. Maraming nakakakilala sa akin.
Marami nakakilala.
Opo.
Okay.
Diyan sa Bonuan, diyan sa Batang, marami. Diyan sa bayan.
Sabi mo na, yung dati mong amo, binibigyan-bigyan ka niya. So, ibig sabihin, napakabuting tao niya.
Binibigyan-bigyan ako. Ay, napakabait niya.
Anong pangalan niya, Nay?
Dimi Maramba.
So, Nay, sa kabutihan ng uh, dati mong amo, anong mensahe mo sa kanya?
Sabi ko, opo.
Mapapanood niya to, Nay. Sige po, shout out mo siya.
Sabi ko, uh, Madam, nandito si Daddy Frankie.
Hmm.
Tinulungan niya po ako. Siya ang tumutulong sa akin.
Sige, Nay, kung anong mensahe mo dun sa dati mong amo para mapanood niya to, marinig niya yung mensahe mo sa kanya.
Opo.
Bilang pasasalamat sa kabutihan niya po.
Opo, salamat, Madam, sa mga kabutihan mo sa akin. Nandiyan kang tumutulong sa akin. Ano, napakabait yun. Napakabait na amo yun, si Madam Dimi.
Hmm. Madam Nemi?
Dimi.
Ah, Demi.
Opo, Maramba sa Bonuan Lungos.
Oo.
Kaya ang malakas na tumutulong sa akin nung ano, nag-umpisa ako.
Oo.
Tapos pupunta ako sa Villapon, magbibigay siya.
Opo.
Kasi ipapacheck up doon ako sa ano, sa si doktor, anong pangalan yun, si Oliva.
Opo.
Para maano yung mga ugat ko.
Mm. Nay, sa asawa mo po, anong uh, masasabi mo sa asawa mo? Ha?
Sa asawa ko, mabait siya kasi inalaga niya ako.
Anong masasabi, mensahe mo po sa kanya?
Magpaka, sana ma- mahaba pa ang buhay niya para maalaga niya ako.
Mm.
Sa sobrang bait din.
Opo.
Siya ang nagluluto ng pagkain ko. Hindi siya maka... <laughs> Ewan ko doon. Hindi siya makaano ng... Wala siyang kasamaan dito sa bahay. Kami lang dalawa.
Mm.
Maglalaban ng mga inihian ko, mga damit ko. Minsan sasabihin niya napapagod na daw.
Opo.
Pero wala akong magagawa, sabi niya, kasi ganyan ka. Ganyan ang ano mo. Sabi niya sa akin.
Sa mga anak mo na eh.
Mga anak ko, yung anak ko, yung mga anak ko, nandyan sila, nag-i-extra-extra lang. Kaya wala silang maibigay sa akin na pambili ng gamot. Ma-extra-extra lang kasi yung mga trabaho nila. Yung nasa, ano sa, ano ba pangalan yun? Yung nasa rice mill, wala naman marami ngayon. Kunti-kunti lang.
Okay. Sige na, no? Salamat ha.
Po, salamat Daddy Frankie ah.
Opo. Laban lang po tayo.
Maraming maraming salamat sa inyo. Nakarating kayo dito.
Salamat din po.
Opo.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, uh, ito ay uh, muli naman nating natunghayan ang kwento ng buhay ni nanay. Ang buhay nga talaga hindi natin alam kung anong kasasadlakan natin. Kaya mga kababayan, mga kabarangay, sa mga nanay, kahit sino po, pakaingatan natin ang ating katawan, ang ating kalusugan, no? Dahil nasa huli talaga ang pagsisisi. Bagamat hindi inaasahan ni nanay o hindi niya ginusto kung anong mangyari sa kanya, dahil ayon sa kanya, hindi pa rin nila alam talaga hanggang ngayon kung saan, mo, saan talaga nagmula ang kanyang karamdaman. Pero sa kanyang pagkawari ay pasma daw dahil sa kanyang trabaho noong araw. Kaya hindi rin nila mapacheck up, gawa po ng kahirapan sa buhay. Pero mga kababayan, sasaludo lang po ako sa dating amo ni nanay na hanggang ngayon daw ay tinutulungan pa rin, si Madam Demi.
Demi Maramba.
Yan. Madam Demi, ayan, thank you so much po. Sana gabayan pa po kayo ni Lord para mas makatulong pa rin po kayo sa ating mga kababayan, kagaya ni nanay. Muli po ako nagpapasalamat sa lahat ng sumusuporta sa Team Daddy Frankie, sa lahat ng mga kapanood ng ating uh, programa, videos. Kabayan, kung sakaling naibigan mo or nagustuhan mo ang ginagawa ng Team Daddy Frankie, maglalambing po ako sa inyo na i-share natin ang video ito. Sa pamamagitan po ng pag-share ninyo ng video ay mas nakakatulong pa tayo sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Magandang gabi po sa inyo lahat yan. Lalong-lalo sa mga kababayan natin nandyan sa premiere ni Daddy Frankie. God bless po sa atin lahat. Mabuhay po tayo. Thank you po.
Thank you, Daddy Frankie ah.
Opo.